Kain tayo, guys. Ang ulam ko, guys, ay sardinas na may toyo, na may kalamansi siya. Ganun yung luto dito, guys, sa ano, sa Cabuyao. Ganun yung luto nila sa sardinas. Toyo na may kalamansi. Tapos meron ako dito Milo. Ayan guys, habang rest din natin guys, maglilinis ako ng ano, tiles ng paliguan namin. Samahan niyo ako maglinis, guys. Yung CR namin, nalinis ko na yung sahig, pero yung pinakadingding na tiles, hindi pa tapos, hindi ko pa nakulkol. Kanina pa ako nag-umpisa, guys. Ngayon ko lang naisipan mag-video. Yung itong taas na to, nakulkol ko na yan. Tapos yung banda dito, ayan, nakulkol ko na yan. Ito guys, oh, banda dito, nakulkol ko na ito. Tapos ko nang kulkulin. Kinulkol ko ng ano, Scotch Brite, tapos yung sabon ko, nilagyan ko ng Zonrox. Kaya ito na lang banda dito ang kukulkulin ko at saka ito. Ito na lang banda dito ang kukulkulin ko at saka ito. Magkaibang kulay yung tiles namin guys. Yung ito, nauna ko kasi itong ipakabit kasi naibili ko lang itong tiles sa ano, online. Akala ko nakamura ako. Kaya na, inuna ko yung pinakabit noon. Tapos nung nagkapera uli ako, ay pinakabitan ko na itong sahig. At saka itong kabilang ano, yung kabila dito. Kaya magkaiba sila ng kulay. Pati yung sahig iba ang kulay. Ano ko to guys? Yung pinagawa ko dito guys ay katas ng pag-aalaga ko. Pag-aalaga ko ng bata. Yung pinagawa ko dito ang tiles. Katas ko to sa pag-aalaga. Bali, isa pa lang yung alaga ko noon guys, nung pinagawa ko to. Yung tunay na inalagaan ko, yung 100 isang araw. Yan. Katas ko to rin sa pag-aalaga ko sa kanya.
Kaya huwag tayo mahihiya guys kung ang trabaho natin ay 100 ang sahod natin. Dahil tingnan mo ito guys, patas-patas sa pag-aalaga ko ng bata. Dati nakakadiri ang CR namin. Kasi ang itim ng pader. Hindi ako nakakapagpaihi ng ano, may gustong umihi, hindi ako napapaihi. Kasi nahihiya ako. Ngayon, pag may umihi, sasabihin ko sila sa kanila, sige, sige, ihi kayo. O, diba? <laughs> Kasi may tiles na siya guys. Hindi na tayo mahihiya mag, ano, hindi tayo mahihiya magpa-CR. Dito banda guys, ay paliguan lang to namin. Dati ko kasi itong lababo dito. Ngayon ginawa ko na siyang paliguan, kaya ayun, may CR pa kami doon guys. So, dati isa lang paliguan namin at saka CR. Ngayon, napahiwalay kasi nga itong dating lababo namin ay ginawa ko ng paliguan. Kaya ang luwag niya. Ang luwag ng paliguan namin. Ito, minsan ko lang ito kuskusin guys. Pag nakikita kong medyo madumi na, kinukuskus, tsaka ko siya kukuskusin ng ganito. Ito kasi guys, kaya ito binras ko. Pangsahig pala itong nabili kong ito, pangsahig. Ngayon ginawa ko dito ko sa dingding pinakabit. Dapat pala dito, dapat sa dingding ay makinis. Kaya ito kinukuskus ko siya kasi pangsahig kasi dapat ito. Yung ikinabit ko doon, ayun, makinis na yun, yung ikinabit ko. Hindi pa ako maliligo guys, kasi maglalaba pa ako mamaya, wala akong alaga ngayon. Bali, maghuhugas lang ako ng baba ngayon. Tapos,
Oh! Ano ba yun? Ha? Sila, ikaw lang pumunta, basa ako!
Ayan guys, nawala na ako. Ay ano, maglalaba pa kasi ako guys, kaya baba lang muna ang huhugasan ko ngayon kasi basa na ako. Ayan. Ito, tapos ko na itong bandat guys, kaya magkaiba ang kulay nito. Oh. Makinis na itong nakadikit dito sa kabila. Makinis na itong nakakabit na ito.
Tinay! Ikaw na ang kumuha!
Nakulkul ko na ito kanina ng Scotch Brite. Yung sahig, nabrasan ko na rin ito, pati yung doon sa CR namin, nabrasan ko na rin. Yung dingding ng CR namin, hindi pa siya tapos. Kasi kinulang na ako sa budget. Kaya pag may budget uli, padudugtungan ko pa yun hanggang, ano ba, hanggang dito. Kasing pantay nito guys. Oh. Ayan, kasing pantay niyan. May panty pang nakasabit doon guys, <laughs> hindi pa nakakapaglaba. Ayan, kasing pantay dyan, yan. Yan. Yan, ganyan ang papantay ko dun sa CR namin. Ayan, hindi siya tapos, oh. Bali, isang ano pa lang siya nakalagay. Yung, bali, isang ano ng tiles. Ito, isang ganyan pa lang. Dudugtungan pa yan hanggang ganito ko. Yan. O, diba guys?
Ano, sa pag-aalaga ko guys, may na ano ako, napagawa ko yung CR namin. Ayan guys, dito naman ako sa kabila. Lilipat ko lang tong aking kamera. Ayan guys, dito naman ako guys, kabila. Ito na lang, bali ito na lang yung lilinisin ko.
Ayan guys, natapos ko nang kuskusin yung banda dyan. Ayan. Ayan, yung karugtong guys, hindi pa kasi tapos yan, kaya ganyan man ang itsura niyan. Ayan. Tapos dito na, pasensyahan nyo na yung nakasabit guys kasi mamaya maglalaba pa lang ako. Tapos ang kailangan ko na lang guys ay yung pinto dyan. Yan na lang ang kailangan kong ipagawa. Ito naman yung kabilang gilid, pasensyahan nyo na maraming nakasampay. Ayan, yan naman yung dyan guys. Oh. Ayan, di ba nalinis na oh. Di ba? Ayan, yan ang aming ano guys. Yung kabilang dingding na yan. Ayan. Yan, kinulkul ko yan kanina yung patungan ng timba guys. Kasi naninilaw na pati timba. Ganyan ako kung maglinis ng CR guys. Kinukulkul ko lahat kasi minsan lang naman yan kulkulin. Tulad na may alaga ako, hindi ko araw-araw nakukulkul yan. Ayan. Yan yung aking katas ng ano guys, ng pag-aalaga. Ayan, CR naman yung banda dyan guys. Tiles na din yung ano niyan, sahig. Ayan, tiles na din. Yung dingding na lang yung kulang kasi kinulang ako sa budget. Ayan. O diba guys, katas ng aking pag-aalaga. Hindi nasasayang yung pag-aalaga ko. May napupuntahan. Ayan, tapos yan. Pag ano, pipinturahan ko pa yan pag may time uli. Kasi, ayan, nangingitim na oh. Ayan, pipinturahan ko uli yan guys. Ako lang nagpipintura niyan. Ayan. Ayan, yan ang aming paliguan guys. Ayan. O, diba? Ayan guys, pinto na lang ang kulang guys. At saka yung sa CR, sa dingding. Yan na lang ang kulang dito sa paliguan namin. O, diba guys? Dati ang pag naliligo ka dito guys, nakakadiri kasi ang itim ng dingding, pati sahig. Ngayon, masarap na maligo, malinis. Ayan. Wala kasi akong alaga ngayon guys, kaya ayan, nakapaglinis tayo ng ating paliguan. Ayan guys, pakita ko ulit guys, pinagtatanggal ko na yung mga nakasabit ko dito mga marurumi. Ayan. Ayan. Pakita ko ulit sa inyo guys yung aming paliguan na katas ng aking pag-aalaga. Ayan, may konti pa nakasabit doon guys. Ayan. Yun, CR yung doon, yung may kortina. Ayan. Pasensya na kayo guys at nangitim na uli yung dingding na ano, natanggal na yung mga pintura. Pipinturahan ko naman yan uli guys. Ayan.
Ayan, yan yung paliguan namin. Sinarado ko muna yung kurtina guys at kita yung aking kalat lang sa may kusina. Ayan, pinto na lang kulang yan guys. Ah, diba guys? Simple lang yung aming paliguan. Yan, ayan yung kabilang dingding. Tinanggal ko na yung nakasampay ko kanina doon. May natira pa, ayan.